May panibago na naman tayong project dito sa school. At ang gagawin natin, ang gagawin ko pala, ito mga dre, no, papatungan ko to ng ano, ng drywall. Ano to? Plywood. Patungan namin ng drywall, aayusin para nang sa ganun hindi makita yung dugtungan. Pagkatapos, pipinturahan. Yon, nilagyan ko na ng masilya yon, bako-bako. <laughs> Tapos pipinturahan. Tapos eto, lalagyan ng plaster pagkalagay. So, meron akong hanggang Miyerkules. Ngayon ay Monday, 1:44. Konting oras na lang. Let's see. Ano pala to, no? Apat na ano yan. Apat at kalahati na drywall. Pare. Ay, susi mo.
Ito pare, pwede na pinturahan to?
Oo. Hindi nga ano eh.
Yung?
Hindi pantay pa pare. Pero pwede na.
Parang hindi pantay yung?
Hawakan mo.
Parang hindi pantay pare na part.
Hindi mo na ano?
Hindi naman.
Ayan na, pinturahan mo na. Pag hindi mo na halata, pinturahan mo na.
Pero saan ba hindi pantay yung sabi mo?
Ayun.
Ito?
Yung hinawakan mo.
Ito?
Oo.
Oo, okay naman.
Okay na yan, pare. Sabi mo, okay na. Isang coat na lang mga dre, no? Tapos na yan. Pagtapos ko magpintura, madami pa kaming ihahang. Kaya meron akong mga ano, mga kalahating oras para patuyuin yan. Tapos second coat. Tapos itutulak namin lahat ng mga gamit na to pabalik sa dati niyang pwesto.
Ito pala yung ginawa nating radiator heat, ano no? Radiator heater. Yung cover ng radiator heater mga dre, no? Sa mga hindi nakapanood yan mga dre, ako ang gumawa niyan. <laughs> Ang yabang eh, no? Okay din naman, di ba? Pangmayaman. Mahal to mga dre, no? Itong kahoy na to. Isang piraso ng kahoy na to. Nasa 100, 120 yata mga dre, no? Isang 4x8. Magandang klase eh. Yung pinipinturahan kong ano ngayon mga dre, no? Yung condo. Ano eh, kumbaga nagkamali ako ng intindi. Akala ko yung gagamitin kong pintura, yung pinturang nandun sa kabilang apartment, yun yung kinuha ko, yun yung ginamit ko sa sala. Ngayon, sinabi ko sa may-ari, kasi gusto niya spot painting lang mga dre, no? I-retouch lang eh. Sabi ko, it's not possible kako, kasi magkaiba ng kulay. So, pumunta siya, tapos sabi niya, hindi yan yung pintura. Sabi niya may pintura rito sa loob, tapos hinanap namin. Yun nga, nakita namin. Tapos dito niya ako tinuro sa ano, sa Sherwin-Williams mga dre, no? At dito ako bibili ng pintura na, yung ginamit ko puti. Yung pintura doon, parang mabige ng konti. Eh, ayaw niyang papinturahan lahat. Kaya pinahanap niya sa akin tong tindahan na to, medyo sa downtown na to. <laughs> Kaya, yun. Spot painting ulit mga dre, no? Bali, ang kinulayan ko lang ng puti is yung isang kwarto tsaka yung sala. Pero yung the rest of the house, spot painting. Nagtitipid kasi alam nila na ano eh, kumbaga matatagalan mga dre, no, pag pininturahan ko yung buong bahay, lalo na malaki. Nandito ulit tayo sa plaza. Giant Tiger mga dre, no? Parang isang taon lang to tumagal eh. Isang taon lang tumagal eh. Bigay agad eh. Dito pala tayo. Bibili ako ng paint tray. Babalik ako dun sa condominium na mamahalin para ituloy yung pagpipintura. Ngayon ay Martes na mga dre, no? Kahapon hindi ako nakapunta kasi busy sa ano eh, sa trabaho eh. Kailangang matapos yung, yun nga mga dre, yung ginagawa kong wall. Eh ngayon, hindi na ako nag-OT kasi nga may responsibilidad din ako dun sa part-time eh, di ba? Kaya sabi ko, hindi na muna ako mag-OT. Kailangan ko munang tapusin din yung part-time ko. Best Buy. Mas marami empleyado sa Best Buy eh, kaysa sa bumibili. <laughs> Bihira na yan, oh. Dito tayo sa Canadian Tire.
Okay. Ito ang bibiling ko. Ito. Ito kailangan natin. Ito ba yan? Di ba malaki? Ano to? Malaki? 1, 2. Magkano isa to? What? 9? Ano to? Magkano isa to? 9 isa? Okay. Ito $8. Ito. Ito kailangan natin. Ano pa? Okay na to. Kailangan ko naman palagi kasi pag ano, pag magpipintura eh. Ano pa ba? May pinapapalitan din sa akin eh. Yung ano, mga takip ng outlet. Meron ba sila? Tingnan ko muna kung magkano rito. Takip ng outlet. Takip ng outlet. Wala. Ito na lang muna para makapagpintura na ako. Shoot, ano pa ba? Ano pa ba kailangan ko? Ito na lang siguro. Ito yung binili ko sa Canadian Tire mga dre, no? Etong plastic na to, parang liner lang to eh. $3, $4 isa. Tapos itong isa na to is ano, $9. Pero tingnan nyo rito kung magkano to. Ito 175 isa. Tapos itong brush, $3. So di ito lang bilhin ko. Mas mahal pa tong liner eh kaysa rito mga dre, no? <laughs> Di ito na lang gawin kong disposable, 'di ba? Yung liner, grabe eh. <laughs> Ibabalik ko yun sa Canadian Tires mga dre, no? Kasi umabot na halos ng 20 yung tatlong items na yun eh. Samantalang rito, nasa $6 lang halos o $8. Kaya babalik ko yan sa ano, sa next day. Dito pala to sa ano, sa Dollarama. Buti na lang nagpunta ako Dollarama. Anong oras na? Alauna mga dre, no? Pag nasa high school ako ngayon, ito yung elementary school. Pag mga 12, 12:20, pumupunta ako rito para tulungan yung nakapwesto rito, isang kasama namin para magligpit. May video ko na kung saan nag-set up ako mga dre, no? 12 upuan, tsaka Marami-raming ano yun eh. Ah, hindi pala, 12 table. Tapos maraming upuan eh. 80, so 100, ano, parang 96 na upuan mga dre, no? Yun ang sinet up ko. Pag pumunta ako rito, tutulungan ko siya, iligpit yon. Mas mahirap pag nagligpit kasi maglilinis pa ng mga kalat ng mga bata, pupunasan pa yung mesa, yan ganyan. Tapos yan, yung may grade 5 and 6, yan, ilalagay din namin yan. Kasi under renovation ngayon yung ano mga dre, no? Yung room ng kinder. Kaya dito yung ginagawang pagsusundo yung mga parents, pupunta lang dyan. Anyway, yan lang naman ang aming daily routine mga dre, no? Ngayon, balik na ako sa high school para ipagpatuloy yung aking pinipinturahan doon. Tapos natapos ko ng plasteran, ngayon tatapusin ko na yung pagpipintura at hopefully matapos ko kasi hanggang ngayon lang ang aking deadline. Sabi ng ano ko mga dre, no? Sabi ng pinsan ko, "Kuya," sabi niya, "gusto ko magpunta ng Canada. Tulungan mo naman ako." So, napaisip ako mga dre, no? As usual, napaisip na naman ako. Pero sabi ko sa kanya, hindi mo na kailangan sabihin sa akin yan kasi matagal ko na kayong gustong tulungan. Ang problema, hindi ko alam kung paano. Yung pagpunta sa Canada mga dre, no, kung may pera ka, kahit wala kang skills, makakapunta ka sa Canada eh, di ba? Study permit, pwede yon. Pagkatapos, kung mayroon ka namang skills at wala kang pera, yun, makakapunta ka rin sa Canada. Di ba? Medyo maproseso, tsaka somehow, walang kasiguraduhan yun mga dre, no? Kasi nga, mag-a-apply ka ng trabaho eh. So, kailangan mo muna matanggap sa trabaho at dapat magaling ka dun sa skills na meron ka para mataas yung tsansa na matanggap ka. Di ba? Ang problema ng pinsan ko, wala nang pera, hindi pa sapat yung skills niya. So, medyo challenging yun mga dre, no? Paano ba? Kumbaga, kung nagbabalak kayo magpunta sa Canada at wala kayong masyadong pera na sapat para sa study permit, no? Siguro yung pinaka, wala kayong pera, wala kayong skills, siguro yung pinakamagandang magagawa nyo is i-align nyo yung sarili nyo para sa mga trabahong kinakailangan ni Canada, mga dre, no? Natanong ko yung immigration consultant kung ano ba yung trabaho na 20 years ago, hinahire nyo hanggang ngayon, 2024, hinahire nyo pa rin. Kumbaga, hindi nawawala sa pagkuha ng tao sa Pilipinas, mga dre, no? At nabanggit niya nga sa akin na yung ano raw, yung mga truck driver, tapos yung nasa food industry, mga dre, no? Yung nasa mga fast food industry, yung mga ganyan. Pagkatapos, yung pagbubutcher. So dahil walang pera yung pamangkin ko at saka wala rin siyang skills, sabi ko sa kanya, mag-butcher ka na lang. Ako ba nagsabi? Basta yun mga dre, no, nagsuggest yata ako na mag-butcher na lang siya. So naghanap siya ng mapapasukan na kung saan magkakaroon siya ng certificate, NC2 certificate. Kasi parang yun na yung hinahanap ngayon ng mga agency kung pupunta ka rito sa Canada. So, naghanap nga siya, nakakita siya, pero ang tuition fee is 28,000, mga dre, no? So, mabigat-bigat. Kaya ang sabi ko sa kanya, gusto kong malinawan siya na yan kako, hindi sigurado yan. Mag-i-invest ka ng oras dyan, mag-i-invest ka ng pera dyan, pero hindi nangangahulugan na makakapunta ka na sa Canada. Pero ang kagandahan ng kako, magkakaroon ka ng tsansa na makapag-apply, di ba? Mabigyan mo yung sarili mo kahit unang baitang lang ng hagdan na makaakyat ka, di ba? Makapag-apply ka, that's it. The rest is nasa sayo na, sa experience mo o doon sa pagkakaalam mo sa trabaho. Yung ganon. Nilinaw ko lang mga dre, no? Kasi nga, kumbaga, sabi ko sa kanya, hindi porket nakatapos ka mag-aral dyan, ibig sabihin makakapunta ka na sa Canada. It will take time. Kasi nga, minimum 2 years eh. Yung karaniwang hinihingi nila na experience mo sa pagbubutcher bago ka ma-qualify, bago ka makapasok sa pre-screening, mga dre, no? So sabi ko, ano yan, walang kasiguraduhan yan. Kaya, kung gagawin mo yan, di ba, nag-invest ka na ng oras, nag-invest ka na ng pera, so, siguraduhin mo, nagagalingan mo na, di ba? Kasi nabanggit niya sa akin na pakiramdam ko, kuya, ito na yung last chance ko na ewan ko, last chance niya makapunta sa Canada o last chance niya na may angat yung buhay niya, mga dre, no? Ewan ko kung tatanggapin niya yung sinabi ko, no? Pero ganoon pa man, yun yung pakiramdam niya na sabi niya, last chance ko na to, kuya. Gusto kong ipurso to. Kaya yun ang payo ko sa kanya na hindi sigurado to, pero pwede mong subukan, di ba? At least magkaroon ka ng chance. Yun man yung importante, di ba? Magkaroon ka ng chance para patunayan mo kung ano yung kaya mo sa pag-interview sa'yo o kaya malay mo, nag-trade test, di ba? So, mapakita mo na alam mo yung ginagawa mo. Tsaka bukod pa ron, sabi ko sa kanya, kung sakali man na hindi ka pumasa dyan, at least, marunong ka mag-butcher, di ba? Pwede mo rin gamitin yan pag mag-a-apply ka ng UK or kung saan bansa na kailangan yan.
Ano siya eh, dati nag-Saudi na siya, mga dre, no? Parang may taon na nagkasabay kami, nasa Saudi kami pero hindi kami nagkita. Mekaniko siya ron. Kaya lang, after 2 years, umuwi siya ng Pilipinas, hindi na siya bumalik, so hindi niya na rin na-pursue yung pagiging mekaniko niya. Which is sayang. Di ba? Nag-iba siya ng career eh. Ngayon, naisipan niya na gusto niyang mag-Canada, di ba? Natatawa ako sa usapan namin noon kasi nung lumapit siya sa akin, nung nagsabi siya sa akin, yun yung time na naghihigpit si Canada, mga dre, no? Binabawasan yung kontrata sa mga TFW, yung mga estudyante. Tinaasan yung mga tuition, ay, yung mga ano nila, yung proof of funds nila. Pagkatapos, hindi na nag-hire dito ng low wage income sa Quebec. Eh, sabi ko, tiyempong-tiyempo yung pagkakaano mo kako, yung pagkaka-message mo sa akin. Kako, alam mo ba kung ano nangyayari rito sa Canada? Wala siyang idea, di ba? So, let's say kayo, mga dre, no? May kamag-anak kayo, gusto niyo makapunta sa kung nasaan yung kamag-anak niyo sa magandang bansa, di ba? Sana ano, kumbaga alamin niyo rin kung ano nangyayari doon sa bansa na yon, di ba? <laughs> Bago kayo magpatulong na tulungan mo naman ako makarating diyan, di ba? I mean, parang ano mga dre, no? Wag lang alam nyo na nasa Canada o nasa US yung kamag-anak nyo. Sana alamin nyo rin kung ano yung nangyayari doon. 'Di ba? Kasi nga, ano yun, pwedeng makatulong yun sa hinihingi nyong tulong, 'di ba? Kung nagkakahigpitan ngayon, tapos ngayon nyo pa naisipan na magpatulong, kung dati imposible, 'di ba? Madali nga dati, medyo mahirap nang makapagpapunta na kamag-anak eh. Paano pa ngayon na pinahirap yung mga requirements, eh di mas mahirap ng ano, lalong makakuha ng kamag-anak, di ba? I mean, kumustahin nyo rin yung mga kamag-anak nyo, kumusta ba kayo dyan, yung sitwasyon nyo, <laughs> baka mamaya nagkakagera na, di ba? Hindi pa alam. Parang ano eh, yung, nasa Canada, nasa Canada si kuya, nasa Canada si ate. Parang sigurado na kayo na maganda yung kinalalagyan nila rito, 'di ba? Kahit hindi nyo alam kung ano yung nangyayari. Yung ganon. Nabanggit ko lang naman mga dre, no? Tsaka, o nga pala, kung sakali man na wala kayong pera, wala kayong skills, at i-improve nyo yung sarili nyo para na sa ganun makakuha kayo ng trabaho dito sa Canada, 'di ba? Meron pang isang pathway mga dre, no? Ang sumisikat na pathway ngayon dito sa Canada. Alam niyo ba? Nahulaan niyo na. <laughs> Ang AFAM pathway. <laughs> Merong ano niya mga dre, no? May magastos na version din yan, APAM. Magbabayad ka rin dyan. Hindi, joke lang yan mga dre, no? Mas maganda kung ano, yung bata pa kayo, tapos naiisip nyo na na gusto nyo makapunta ng Canada. Kasi naiaalay nyo mga dre, no? Yung gagawin nyo, yung aaralin nyo, yun nga sa mga pangangailangan ni Canada, di ba? Hindi lang yung biglaan na naisip mo, 45 years old ka na, ay gusto ko mag-Canada, may kamag-anak ako sa Canada. Di ba? Hindi ganun. <laughs> Di ba? <laughs> Kung pwede yung ganun, hindi ka na aabot ng 45 years old. Kasi, kung kamag-anak kita, di ba? Kasi, ano eh, gagawa na ako ng paraan para makuha ka, eh, di ba? Para matulungan ka eh. Kaya lang, yun nga, no? Hindi sapat na nandito ako sa Canada o may kamag-anak kayo sa Canada para makarating kayo sa Canada. Hindi po ganun yun. Kaya, yun, di ba? Improve your ano, mga dre, no? Yourself o kaya i-adjust nyo yung skills nyo sa mga pangangailangan ni Canada para makapunta kayo rito. Di ba? Mas okay yun. Lagi akong ano eh, hirap mag-parking eh. Kasi umaakyat sa rampa eh. <laughs> Umaakyat sa gutter eh. Okay. Etong nasa likod ko, ano to eh, Ioniq yung sasakyan niya. Fully electric yata ng Hyundai to mga dre, no? Okay na ba ako? Okay na. Oh, teka lang. Dapat park muna. Parking brake muna bago park, di ba? Ganun daw dapat. Para yung load ng sasakyan nyo is nasa parking brake nyo, wala doon sa ordinaryong yung park na ano nyo, cambio. Daming alam, di ba? Okay, mamaya uli, magpipintura naman ako. Tingnan nyo mga dre, kung gaano karaming ano, bunto ng dahon yung nasa kalsada. Di ba? Yan oh. That is ano, fall. Di ba? Dami. Ay, yung pala yung sasakyan, yung Ioniq, yung sinasabi ko. Hyundai. Fully electric yata yung mga dre, no? At ano eh, sino ba nagsabi sa akin na medyo mura raw yan, no? Hindi lang maganda yung style eh, pero yun oh, pwede oh. Pwedeng i-trade. <laughs> Ang likot ng isip eh, di ba?
Nag-decorate yung mga estudyante para sa Halloween. At tayo naman ay uuwi na. Oras na, alas 4. Pupunta naman tayo sa part-time natin. Gusto ko na matapos yung ano na yun, mga dre, no? Yun sa condo. Pang ano ko na ron eh. Pang 5 araw ko na ngayon doon. Gusto ko na matapos yun para makakolekta na ako. <laughs> Kasi sumisingil lang ako ng bayad sa part-time ko. Pag ano, pagtapos na yung trabaho, mga dre, no? Kaya pag may trabaho, as much as possible, kailangan tapusin na agad kung gusto mo makakolekta, di ba? Pero na lang kung malaki talaga yung trabaho. Minsan naman, ang ginagawa ko, ano, kumbaga, every weekend, pag nag, ano, mga dre, no, masyadong malaki yung trabaho, kung abutin ng mga ilang ano, ilang araw. Sabagay, itong isa inabot din ng ilang araw, no? Pero minsan, pagdating ng linggo, nag-aano na ako, naniningil na ako. Pagdating ng Lunes, ibang trabaho uli yun. Ganun ang style ko.
Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna.